Hi mga kainday ko, kumusta kayo? Kain na po tayo. Ayan, yung pagkain nga pala namin ngayon, ito, isang kasirolang kanin. <laughs> Ayan, o kita nyo naman, isang kasirola talaga. Kanin is life mga kainday, di ba? Ayan. Tapos, ang ulam naman namin ni Inday ah, Catherine, ayan, paksiw na ulo ng karpa. Ayan, napakaraming sibuyas, bawang, luya at paminta. So, tuyo yan. Masarap po ang paksiw kapag tuyo. Ayan, tingnan nyo mga kainday, o, di ba? Ulo ng karpa.
Kain na.
Ayan, kakain na po kami. Wala po si Inday Annabel. May sakit po siya. Ayan, kain na kami. Dalawa kami ni Inday Catherine. Buti nandito siya.
Kasabay pagkain mo.
Kasama ako. Ayan. Ayan nga yung pagkain namin. Ulam namin, paksiw na ulo ng karpa.
Paksiw na malaman no, te, kahit ano siya.
Apo. Yan, kain na tayo. Yan lang.